bike, sabi ni Pascual.
National, babawi daw si Pascual.
Unang ensayo, unang ahon sa taon ng twenty twenty-four at nandito tayo sa may Timberland. Kakatapos natin magkape yan dahil hindi naubos yung ating suman at ito ay binaong ko muna para kapag nagutom sila, ayun nga man yung kanilang babanata. Nagpalit nga ng wheelset si Cap Santi Bananchea at saka si Joseph Bora dahil magpapagawa daw sila ng gulong. Ang sabi ni Ryan Tugawig ay bibili daw sila ng rugby sa gulong, dapat ilagay, wag sa ilong. Dapat. Ayan yung helmet to si Bora na muntik niyang maiwanan at ibabalik na yung kanyang pangmalakasang bike, sabi ni Pascual.
National, babawi daw si Pascual.
Binalik na yan.
Ito muna si number one weapon.
Oh, ayan, ito yung pang
At binalik na nga ni Pascual yung kanyang pambatong uh, bike kung saan naging double gold medalist siya ng ating national dahil nalalapit na rin ang Philippine National Championship twenty twenty-four, kaya binalik na muna ni Pascual yung kanyang uh, pangmalakasan. At tinanong ko si Joseph Bora kung ano ang New Year's resolution niya. Ang sabi niya ay sana ay lumakas at manalo siyempre at saka magkajowa. At medyo makapal-kapal ang ating alikabok dito. Walang ulan dito pero makulimlim ang ating panahon. At nandito na tayo sa may J P Rizal. Kapag si Idol ay lalaro sa M T B, walang makaka-overtake sa kanya dahil napakahaba yung kanyang manobela. Ride safe sa ating lahat, sa mga nag-i-ensayo, at maraming salamat din kay uh, Sir Alex Bilan ng Team Excellent Noodles, si Manny, si Rice, lahat ng buong Team Excellent Noodles. Masarap balikan sa pagiging estudyante dahil araw-araw mo nakikita yung kanyang cross. Ay, si Madam napapatingin pa kay Joseph Bora at kinakalabit ni uh, Pascual itong si Joseph Bora dahil meron siya nakikitang nagra-rugby sa gidli. Kanina ay nag-uusap sila ng rugby at ayan, nasagi ang big bike dito sa may S U V. Naku, lagot kayo ma'am. Hindi daw napansin ni Madam na nandyan na yung big bike kaya napakamot siya dito. At medyo wala pa masyadong traffic ngayon kaya ito chill-chill lang muna tayo dito habang ay nagra-ride at si Madam gusto ko na sana siyang lapitan, bibigyan ko na sana siya ng happiness ba. Wala kayong jowa si Madam, gusto ko na sana siyang lapitan dahil one way yan at magpapagawa pa sila ng gulong. At dito na ako sa baba mag-aantay. At dito na tayo sa may river banks. Hindi ko makakalimutan dito dahil nung ako'y pahinanti pa dito ay dito ako nililigaw ng mga kasama ko sa trabaho dahil gusto daw nila akong matuto. At ayaw naman kahit nagagalit ako sa kanila, pero uh, ang naiisip ko noon ay malaking tulong yun para sa akin at ito ay wash out noong bagyo. Dito, ito yung dinadaanan natin, talagang putik to dito. Maat tugawin, rumimati na dito dahil malapit nang mag-green yung ating stoplight at Joseph Bora naman ang humahabol. Andito na si Pascual, binabalik na yung kanyang pangmalakasang bike dahil pinapaghahanda na rin sa darating na National Championship. At dito sa may C five, meron tayong bike lane at hindi lahat ng mga M M D A ay ticket kaagad. Tumutulong muna sila bago uh, sila tumikit dyan. No? Ayan, tinulungan muna magtulak dyan. At wala pang masyadong uh, mga sasakyan rin. Nandito tayo sa may C five ngayon.
Kakalagpas lang natin ang S M uh, Pasig. At ito ay chill-chill lang muna tayo ngayon dahil yung iba ay papabalik pa lang at Pascual nagpapainit talaga dito. Gusto talaga niyang umahon na at atugawin, humahabol rin naman. At nandito na rin tayo sa may bagong ilog. Siyempre nandito si White Mix, ang iyong lingkod.